Parang ang sarap po sa pakiramdam ng after mong magpintura nakikita mo po yung outcome po nung pininturahan mo. Napakasarap po sa pakiramdam.
Nakakapagod pero ano, masaya eh pagka yung, ah, tayo ba talaga yung nagpintura nito?
Masaya, masaya po siyang gawin.
Parang ang ganda ng outcome.
Minsan parang
Ako po si Neil Roy D. Perdido, thirty-six years old.
Ako po si Ronalyn C. Perdido, thirty-three years old.
Nakatira po kami sa Barangay Tibig, Lipa City, Batangas. Bali, four years na kami nagpipintura. Bali, nag-a-apply pa lang kami ng ano, nakikita ko na naman siya. Pero nung nakagraduate, na-assign kami sa isang base. Kinuha niya yung number ko kasi yung siyempre pag may dissemination sa amin magkaka-classmate. Tapos, yun.
Tapos yun po, nagsimula na po dun.
Tapos nag-I love you na siya. <laughs>
Hindi ko po tanda yung nag-I love you. During po ng pandemic, talaga pong dumaan po kami dun sa mga desisyon na talagang hindi po namin ine-expect na
Hirap. Yun nga, magre-resign ka. <laughs> Kasi ang dami rin nakontra sa pagre-resign niya. Kasi sayang daw, ganyan. Kaso ang ano kasi namin yung mga bata, binibili na sa magulang niya. Pero matatanda na rin kasi, kaya sabi ko, sige, mag-resign ka <laughs> lang. Alagaan mo na lang yung mga anak natin.
Para sa akin po, ah, okay na rin siya gawa ng naging kapalit po nung service ko yung kumbaga nagagampanan ko na po talaga araw-araw yung hindi lang po pagiging nanay dun sa dalawa naming anak, kundi asawa po sa kanya, talagang natututukan ko na po sila. Yung pagpipintura po kasi is parang talagang nasa puso ko na po na yung gusto ko po siyang gawin. Noon na lang din po nung nag-pandemic po kami, nung nag-start po kaming mag-vlog nung twenty twenty-one.
Ano kasi namin, D I Y namin yung mga kailangan talaga sa bahay. Nakakapagod pero ano, masaya eh pagka yung, ah, tayo ba talaga yung nagpintura nito?
Masaya, masaya po siyang gawin.
Parang ang ganda ng outcome.
Minsan parang ito pong floating shelves, kami rin po ang gumawa nito. Tsaka po ito pong wooden Christmas tree.
Yung mga nag-trending yan eh, mga floating shelves. Ito, lalo, ito yung pinaka-naunang trend sa amin, itong, yan yung unang nag-million views sa amin sa Facebook.
Ay, po yung ano.
Yan.
Pininturahan po namin to kaya.
Ano rin, bigay din ng Davies, ano.
Davies din yan.
Opo. Nag-million views din po itong ano. Ako po naman ang nagpintura nito kasi nung pininturahan ko po to, si Eroy po ay may trabaho.
Ayun.
Talagang nag-enjoy po talaga ako na magpintura. Ako po, opo. Proud po na pintor ako. Pagkagaya po dito sa bahay, minsan chinecheck ko kung meron po bang mga part na kailangang i-repaint. Kumbaga, para makapahinga rin po siya.
Ako, ganun din po. Proud po ako na pintor ako kasi yun nga. Hindi ko siya ginagawa as ano lang talaga eh, for the vlog or for the content eh.
Content.
Doon ko nalalabas parang yung mga emotions siya, yung nasa sa loob ko. Sa pagpe-paint, parang yun ang pinaka-stress reliever namin eh. Para sa akin, ito yung achievement na to, yung may sariling bahay, may dalawang anak, hindi man ganun ka karangya o kayaman.
Karangya. Hmm.
Pero masaya naman na nakapag-provide naman.
Masaya naman po kami.
Tapos plus itong ano, itong talent na to. Medyo nag
Kaya na-enjoy po talaga namin yung ano, yung mga ginagawa po namin.
Achievement para sa amin. Pintor ako!
Pintor ako!